Yan po guys, pili tayo ng sapatos ni Mary. Yan po, para sa graduation. Magandang klase. Yan po. Hmm. May napili na tayo guys. Ito po. Hmm. Para hanggang college magamit niya po. Yan. Susuot sa graduation ni Mary. Yan po.
Ito na lang.
Okay po. Na guys, okay na guys. Yan po.
Kasya na, di ba?
Padaan baby.
Gusto mo ba yan?
Guys, magbayad na tayo guys. Cashier. Ito po. Yan, good evening guys. Yan guys, nag-unboxing sila ng ano. Binili ko sa kanila para sa ano nila nalalapit na graduation guys. Kuya Jojo, thank you po kasi yung naibigay niyo po sa amin yan. Nakabili po ako ng gagamitin ng mga anak ko sa graduation yan po. Sapatos ni Mary po, Kuya Jojo. Yan o. Si Bunso po binilhan ko ng dalawang t-shirt na ano bago, tapos bilang pang ano-ano niya yan pag may lakad. Si Mary po sapatos po para sa graduation niya yan po. Yan. Sige, isukat mo pati yung isa. Tingnan mo anak yung isa mo pang damit dyan. Dahan-dahan. Yan. Ganda niyan na. Iharap mo sa akin. Yan guys, iharap mo sa akin yan guys. Yan ang isusuot ni Derek sa kanyang recognition day. Bali po yung pantalon po, meron na po siya. Yan na lang binili ko kasi bago pa naman yung pantalon niyang binili ko. Yan po, si Mary po. Kuya Jojo, yan po ang binili ko sa kanya. Magagamit niya na rin po yan hanggang mag-college. Yan po. Hmm, pwede na lang bumili ulit ng pangpalit-palit. Iharap mo, baby. Harap mo kasi. Oh, yan po. Kuya Jojo, thank you po.
Salamat po, Kuya Jojo. May God bless you po.
Yan. Derek, ipakita mo. Ay, ito pala guys. Ibinili ko pa to kay Mary. Eh, ano mo to na ko? Oh.
Ito guys, binilhan ko rin guys yung asawa ko ng ilaw sa ano niya. Ilaw dun sa may ano niya. E-bike kasi pag nagtitinda po gabi na, ang dilim po ng flashlight lang ang gamit. Kaya binilhan ko rin po ng solar po. Mas maliwanag na po. Para mas makita po kaagad yung tinda niya. Kuya Jojo, thank you po. Kasama po yan sa binili ko. Tapos ito po, binilhan ko rin si Mary ng ano, pantalon. Oh, pakita mo na to. Yan. Tingin. Eh, harap mo sa akin. Yan, Kuya Jojo, okay lang yan kasi. Pero bagong bukas po yan, maganda. Maganda yung tela. Pati sa likod, patingin. Yan. Yan, Kuya Jojo. Binilhan ko si Mary ng pantalon. Pang alis-alis niya rin po. Tapos ito po, binilhan ko rin si Bongbong yung asawa ko nang isusuot niya para sa pag-graduation nitong dalawa. Pakita mo na. Nagtipid nga po ako yan. Okay lang po yan. Halagang one fifty po yan. Pero maganda po yan. Cotton po. one hundred percent cotton yan. Maganda po. Yan. Sa personal po, mas maganda yung kulay niyan. Buhay na buhay po yung pagkamaron niya niyan. Maganda po yan guys. Kuya Jojo, thank you po. Yan po. Yan. Salamat po at nakabili na rin po kami ng mga pang araw-araw din po namin gastusin dito sa budget sa mga ano, pagkain, kape. Na, nagbili din po ako ng bigas. Yan po, liniligpit na ulit ni Mary. Thank you po. Ito po guys, oh, salamat po. Nakabili din po ako ng importanteng ginagamit ng asawa ko sa paglalako niya pag nagagabihan na po. Kuya Jojo, thank you po. Nabilhan ko po ng solar yung asawa ko. Importante po sa paggamit niya sa paglalako po pag na aabutan po ng gabi. Yan po, para maliwanag naman po yung e-bike niya. At nakitang-kita yung paninda po namin. Yan po. Salamat po. Marami at may magagamit na yung mga anak ko sa kanilang graduation at recognition po. Ah, bali po ako, meron pa naman po akong pwedeng maisuot. Ah, yung importante na lang po muna para mas ma, ano, magamit sa importante po yung binigay niyo po. Thank you po. Love you. Bye.